Hello guys! Ayan. Meron lang po ako isang uh, ika nga, advice para sa lahat ng nagmamahal, uh, balo, uh, hiwalay, divorce, yan. Uh, lahat po tayo may karapatang magmahal, di po ba? Uh, kaya lang, syempre, meron kasing hindi kasi, uh, ika nga ay open relation, di, ika nga, uh, tulad ng balo. Merong kababalo pa lang, takot sila na malaman nila na meron na agad silang boyfriend. Ang akin lang, kumbaga, para sa akin, advice ko lang, kung gumawa ka ng ika nga eh, ng kababalaghan, o kababalo mo pa lang, o hindi ka pa nababalo, may boyfriend ka na. Kung machichismis ka, tanggapin mo na. Wag mo nang, wag ka na lang mandadamay ng iba. O wag ka na lang, wag mo na rin lang aalamin kung sino, nang, saan nanggaling yung chismis, di ba? Ika nga, lahat ng nangyayari, kagustuhan mo, di ba? Lahat ginusto mo. Kaya pag dumating yung time na ika nga eh, uh, katulad niyan, uh, nagkaroon tayo ng boyfriend, takot tayo sa ating magulang, takot tayo sa ating kapatid, o takot tayo. Eh, ginawa mo eh. Kaya dapat panindigan. Oh, kaya mas maganda yon. Ipaalam na lang. Huwag nang itago. Kasi walang pwedeng itago. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. Ika nga, hindi mangangamoy kung walang sumingaw. Yan. So, hindi ko alam yung, yung version ng gano'n. Ang ibig ko sabihin, lahat tayo, pwede tayo magmahal. Kanya-kanya nga lang. Kasi merong naghiwalay, kasi may mahal ng iba, mag-usap na lang maayos. Ah, ika nga eh, asawa, naghiwalay, ganun din. Ang sa pag-uusap yon. Kasi wag nang itatago at wag nang magagalit pag nachismis at aalamin, hahalikwatin kung saan galing ang chismis. Wag na lang. Panindigan nyo na lang kasi hindi naman yan machichismis kung hindi nyo ginawa, di ba? Yun lang po ang advice ko. Kasi um, marami kasi na, na ika nga eh, uh, nalalaman, maraming ika nga eh, nabubulgar, lahat lumalabas yan, problema. Kaya, panindigan mo na lang. Kung nagka-boyfriend ka, balo ka, panindigan mo na lang. Yun ang importante. At wag nang mandamay ng iba. Kasi nakakahiya lang. Pag lumabas talaga yung katotohanan, sampal sa'yo yon, di ba? Mas nakakahiya. Tabingi po ang pisngi ko. Mm. Tagapa po kasi binuno